Hello team, LiveGood morning mga kaposible natin. Yan, it's me again, Coach Tim, your power leader in LiveGood. Alright, November na. <laughs> Okay, November na. Yes, it's November 1st and I want to congratulate everyone sa mga tuloy-tuloy na humahataw kay LiveGood, sa mga tuloy-tuloy na nakasubscribe kay LiveGood, very good job. Ito, nandito po ako ngayon sa kwarto namin, nagsiset up ng aking laptop na bago. Ayan, oh. So, nakikita nyo, tinatransfer ko yung files ko sa hard drive and mamaya set up ko na yung laptop. <laughs> Napaayos ng di oras. Alright, so guys, ano lang po ha, since it's November, let's plan ahead. Okay, gandahan natin ang plano natin kay LiveGood kasi ang bilis ng panahon. Biruin mo, nag-start tayo dito March, April, May. Tapos ngayon, no, November na, di ba? Sa mga naghihintay po ng spill, okay lang naman maghintay, pero dapat pagtiyagaan po natin ha. Huwag po kayong bibitaw sa subscriptions ninyo kasi just imagine this, oh, mabigyan ka na ng siguro ilang spillover tapos masipag na spillover pa. Okay po yan, maganda po yan. Pero yung resulta natin, mabagal po yan ha. So, set lang po ng expectation. Sa mga ano naman po, sa mga hahatawin si LiveGood, mabilis talaga magiging resulta nyo. Just imagine this, oh, ako nga po, may resulta na po kaagad. Sa totoo lang, ito hindi lang po ito yung ano ko, na-achieve ko. Ang na-achieve ko din po, nabayaran ko yung mga utang ko. O, di ba? Unti-unti na po. Konti-konti na lang. So, hopefully by December, zero utang na ako. Kaya, ang sarap sa feeling talaga, guys. Kaya, sana mahawa po kayo. Alam niyo yun, sana mahawa po kayo. Kasi, tiyagaan lang po talaga eh. Puyat muna, pagod, hirap, kailangan mo talaga yan. So, sabi ko nga po, sipag, tiyaga, diskarte na may paniniwala sa sarili, yan ang kailangan mo talaga kay LiveGood ngayon. Hindi mo kailangan ang madrama sa buhay. Hindi mo kailangan maging madrama ngayon. Kasi kung magiging madrama ka, talong-talo ka talaga dyan. Ang dami mong irarason, ang dami mong alabay, ang dami. So, ang daming papasok sa isip mo para lang mag-quit, para hindi na magtuloy. Again, pag nag-quit ka dito kay LiveGood, hindi ka nag-quit kay LiveGood. Nag-quit ka sa pangarap mo. Parang sinabi mo na sa anak mo na, oh, anak, bahala ka na. Bahala ka na pag college mo, pag high school mo, huwag ka na mag-aral. Okay? Ano pa, sa magulang mo, o nay, tay, bahala na po kayo sa pagpapagamot ninyo. Wala na ako eh. O, ano pa? Sa mga kapatid mo, mga bro, mga sis, bahala na kayo ha, kasi wala, isapat lang tong income ko eh. Kanya-kanya na tayo, di ba? Parang, alam mo yun, naging selfish na lang po tayo. Alright? Naging selfish po tayo. So, guys, if I were you, Mas hatawin natin si LiveGood kasi sa panahon ngayon na nasa pillar stage si LiveGood, hindi bagay ang maghintay ng spillover. Ano ba naman yun makakuha ka man lang kahit isa kada buwan? Just imagine this, so isa kada buwan. So makakuha ka ng 12 sa isang taon. Eh what if yung 12 na yon kumuha din ng tig-isa kada buwan at makakuha din sila ng 12 sa susunod na taon? Alam nyo po ba na kapag nabuo yan, in 5 years time, magiging diamond rank ka din? <laughs> Opo, magiging diamond rank ka din. I-multiply nyo po, napakadali lang po yan. 12 times 12 times 12 times 12 times 12. <laughs> Tingnan nyo. Di ba? Magugulat po kayo sa resulta niya. Kaya, ang ganda po dito kay LiveGood kasi hindi siya yung ordinaryong networking na kailangan mo mag-pairing-pairing, kailangan mo maghanap ng recruit-recruit. Hindi na po kasi ito ganito. That's the reason why mas maganda i-share yung benefits niya kaysa sa kitaan. Kaya kung kayo po ay nag-share ng LiveGood, wag niyo pong habulin, wag niyo masyadong i-focus yung sarili ninyo sa 100,000 tapos kahit wala kang i-recruit, kikita ka ng malaki. Wag na po ganon. Sabihin nyo lang po yung benefits niya para ka lang nag-avail ng pre-needs dito. Ano ulit yung pre-needs? Parang educational plan, health plan, memorial plan, ano pa ba? Kung ano man plan yan, alright? Yun yung mga pre-needs, alright? So, ibig sabihin, yung binabayaran natin monthly na napakamura na 600 <laughs> pesos, hindi naman mapupunta sa wala yan. Opo, hindi na pupunta sa wala yan. Kaya kasi naiisip mo na ang bigat ng 600 kasi nga wala ka masyadong ginagawa. Or masyadong kaya mabigat sa yung 600 kasi nga hinihintay mo yung resultang malaki. Nakakala mo 2 or 3 months lang, may 100,000 ka na. Kaya nanghihinayang ka sa 600. Na tingnan nyo, napansin nyo nga po sa mga insurances, di ba? Sa mga memorial plans. Hindi naman nila ibibigay sa'yo agad-agad yung ano mo eh, yung benefits mo, di ba? Makukuha mo lang yan kung na-reach mo na yung maturity. Tsaka kung may mangyari man na ano, na qualified sa benefits nila. Oh. So, think about it, alright? Pag-isipan nyo maigi bago kayo bumitaw kasi ang laki po ng pinakawalan nyo talaga kay LiveGood, sobra. Lalo na kung kayo po ay burned out na sa networking, tapos gusto nyo pa sumali na naman sa ibang networking, okay lang naman kay LiveGood yun. Pero 'di ba, yung oras po kasi ang pinag-uusapan natin dito, yung panahon na nasasayang. Alright? Kasi imbis na tuloy-tuloy ka kay LiveGood, nagkakaroon ka ng hesitation, nagkakaroon ka ng duda, nagkakaroon ka ng distrust or yun nga, nawawala yung tiwala mo sa sarili mo, kaya ka humihinto. And yun ang kalaban natin. Alright? Yun ang kalaban natin kay LiveGood. So, isipin natin ang benefit. Alright? Sabihin na natin, sige, 2 years, 3 years, abutin. O magkano lang binayaran mo sa subscription nun? Mga 20,000 pesos lang naman. Pero tingnan mo, kung kikita ka ng around 10,000 per month after 3 years, ay, di na masama yun ha. Saan ka kukuha ng 10,000 per month?
'Di ba? Buhay ka pa, healthy ka pa. Kunwari, natanggal ka lang sa trabaho, o di at least may 10,000 per month ka. 'Di ba? So, yun ang isipin ninyo, alright? Kaya, nako guys, ibang-iba po talaga si LiveGood. Next year, sasabog pa po tayo. Kaya, congratulations po sa lahat. Hataw lang po tayo ha, November na po. Kaya nako, ayusin natin to, gandahan po natin ang ating November para ngayong December, happy-happy po tayo. So again, this is Coach Tim. And if you want to live good, choose LiveGood. And do live good. Maraming salamat!